Ang mga batang gala. Gusto pumunta sa Urban kahit baha. Joke. Umuulan lang pala. Hindi pala baha. Para kayo may mga dalang bag. Ha, Daniel? Dito! Ah.
Tago ako eh.
Ano?
Tago ako.
Tago. Ang dami basura, oh.
Mainit yung sa'yo eh.
Please, lakad.
Ha?
Lakad! 17 at Mickey Mouse. Mga gala. Mga gala ng pastry. Ano?
Para ba tita
Mamaya, mabaha yan.
wala tita.
Baha talaga kina tita mamaya. Tinan mo lang. Gala kayo eh.
Baka sa barangay sila pumunta. Alam ba yun sa barangay?
Tapos huwag na kayo umuwi ng bahay, doon na kayo titira sa kanila ha. Gusto niyo pumunta dito eh, doon na kayo.
Bakit sa atin?
Wala lang susundo sa inyo kasi baha na. Oh, tabi, tabi, David! <laughs>
Wala.
Mabasa na cellphone mo, Daniel! Talaga.
Dito na kasi, no damage.
Nagdadala-dala pa kasi ng cellphone eh.
No damage daw, no damage.
No damage mukha mo.
No damage. No damage. No damage.
No damage ka dyan. Tumabi, tumabi, David! Tumabi, David! If I could catch another chance.
Ano doon kami sinabi, no?
Grabe kulog, oh. Sama ng panahon. May pasok na raw bukas.
Bako, sana ako napasok bukas?
Kakasabi nga lang eh. Kaka-announce lang eh.
Ha?
Kaka-announce lang ng teacher.
Ano?
May pasok ulit bukas.
Wala ulit?
Tapos sa 31 may meeting kami.
Pumunta ka sa teacher.
Tumayo.
Sabi ko sa'yo, pa-add mo na ako sa teacher mo sa GC.
Eh, wala pa nga sasabihin. Ay!
Sabihin mo kay teacher mo. Kung may GC na, pa-add ako.
Ma, sinasabi ko mama, may GC. May GC. Sabi ko, sabi ni teacher, wala pa. Gumagawa pa lang din si teacher ng GC.
Dili.
Ano ba ya? Na. Hindi pala ulan eh. Mama, nawala ka na.
Yung cellphone mo, basa na yan, bakla.
Hindi ah. Ayan oh. Sabi ko magpag sa ano din.
Uy, saan kayo pumunta? Lakad na! Babalik kayong pastry?
Hindi. Malapit na kami school.
Bata, pasok na kayo?
Napasok kami. Jessie!
Tingin sa daanan.
Ma, sa'yo ba?
Oh. Wait lang, may sasakyan, di ba?
Hawak ka kami sa'yo.
<laughs> Tawa kayo sa akin.
Ito kasi wag mo lang eh.
Nandalakad na! Doon pa nga tatawid eh. Ano, tawid na.
Dito na.
Bilis!
Marunong ka pala tumawid.
<laughs> Dito, dito!
Ha?
David!
Tawid! Dito.
Hawakan mo kapatid mo. Huwag tumakbo, madapa. Huwag kayong umuwi ng kayo-kayo lang, ha. Pasundo kayo mamaya kay kuya mo. Si kuya niyo na susundo sa inyo. Tawid na, tawid. Huwag tumakbo! Dito na kayo dumaan. Sa barangay. Dandahan. Dandahan. Bilis! Huwag tumakbo, David! <laughs> Hatid ko lang. Oh, si Kuya Daniel, oh. Takbo si Kuya Daniel. <laughs> Ginagawa niyo dyan?
Sinisilip ko si Francine.
Bakit?
Tara.
Bakit?
Nabangga.